Hello, good morning, guys. Ito, guys. Tingnan natin kung paano sila mag-harvest ng kape. Ayun, ganito.
Oh, ganito.
Sige, kay. Good morning, madam. Kumusta ang pag-harvest ng kape? Amo gali ang gamiton, may net, may net.
Oo, business po. Akin bayaan ka na sa upod mo, ma'am.
Ah, bayad sila, may tricycle man to. Paso lang ko nila. <laughs> Amo gali ni.
Oo.
Hindi, na-miss ko na mag-harvest ng kape.
Ah, testingan mo, ma'am. Para marumihan yung kamay mo.
Testing na ko.
O, sige.
Ah, may kay damo sang ano, damo gali kamo.
Damo kami.
Hindi ba nago?
Hindi ah.
Na, amo ni siya ang kape.
Amo ni siya ang kape.
Ano ni siya nga variety?
Ni, ano nga kape, Ate Long? Silka daw.
Ha?
Silka daw.
Silka? Ah, Excelsa. Robusta.
Grabe. Basi mapunto por punto ta da, ma'am, ha?
Hindi, YouTube ta lang ni.
Bakit, ma'am? Ginapicturan mo po. Yung bulak, ibigay mo lang sa akin.
Oh, tagaan ta ka.
<laughs>
Oh, imo nang isa, oh.
Salamat.
Ginhatag ni Ma'am Beck sa akon. Ti, ambot hindi ko bal-an kung ano ni nga bulak, basta kay ginhatag niya sa akon. Kay dabaton ko man eh, alangan tagaan ako bulak.
Salamat.
Welcome. Balion ko ni bi. Guys, ito ang pag-harvest ng Excelsa Robusta na kape.
Oo, kay pwede ito po.
Bakit blur? Problema na nila maghulat sa akon. <laughs> Damo na sila kape, oh.
Oo. Tag 300 ang sako.
Ang suhol?
Oo.
Uy, mahal na gali subong ba? Bagay, dugay man mo man pun-on ang
Bitares man.
Ay, atong bitar. Ah, dako-dako.
Oo.
Wow! May duyan-duyan gali sila diri. Ay. Amo ni siya ang pang-harvest nga dala. Dala, enjoy, enjoy. Ginapili lang ang luto. Ang green wala ginadala.
Ganito ang mag-harvest ng kape. Sa kay Jog at sa kay Bam, Bam Journey. Yan, kape lang na kape na ready to drink na. Ang akin, i-harvest pa lang. Ito yung mga kape na iniinom ninyo, guys. Yan. Excelsa and Robusta. Robusta na variety. Kape. Hala, ang kambal. Hi! Hi! Sabi niyo, hi! Yung kambal, ano pangalan? Salin man kamo harvest? Opo. Ano pangalan mo? Ay, Father gali. Kilala sila. Picture. Picture na picture. Smile! Oh, di ba? Yan ang mga babies ng nag-harvest, guys. Yung kambal. Pogi. Oh, kalbo? <laughs> Oo, eh. Nami man kay kuan man, lamig diri ba? Hindi man mainit. Yan ang kape. Hinog na siya. So, dahan-dahan na nilang hina-harvest. Gina-choose lang nila yung hinog na, yung luto na, maluto na. Yan ang kape. Bakit blur? Ayun yung i-focus. Ayun. Kape pa more. Ito yung puno ng kape na kinukunan ng ating iniinom na kape. Yung kape blanca, mga kapeng barako. Dito yan galing. Te, agawid akon.
Ay, Ilocano ka met gayam.
Ammok lang Ilocano, ah. <laughs> Nakaraman ti Ilocano? <laughs> Nakaraman ti Ilocano? Gamin, isu nga ammok ag Ilocano. O, di ba?
Oo.
So, yan, anong masasabi mo dyan sa iyong hina-harvest?
Anong feeling?
No comment ko naman antay niya.
<laughs>
Kapoy mati mo
Sige.
Sagot!
Panoorin mo ito sa YouTube, ha? I-post ko ito sa YouTube. Ayan, hala, may ano. Ah, sige, anong masasabi mo, auntie? <laughs> Hindi siya ka-istorya. Harvest pa.
Hello.
Sika na, sika ti interview.
Sige, ano lang, Ilocano lang.
Ate, mabuti rin.
Mabuti rin. Ilocano lang. Yan.
Ayos lang ang mag-harvest.
O, isang sako, ilan ang bayad? Magkano ang bayad?
Po.
300 yung sakong malaki.
Pero amo mga IPA ko, di pagay ko mama kay na-deposit na eh.
Apa ya?
Ne, di ni.
Pagay mo. Ay, kasunod lang na, i-feature ko na. Ayan, ganito pala ang pag-harvest ng kape. Una sa taas, then
Una man, te, ito yung product ng Ninoy Aquino.
Yan, ganon, ganon, ganon. Sige.
Oy, mango na.
Itong kape. Ito yung mga numero unong hanapbuhay ng mga farmers. Yan, ito yung kinukunan nila ng kanilang pag-incomean. Yun. Kape buto pa. Oh, pinakamalaking income. Once a year lang ito in harvest. Orasan. Oh, paminsan lang. Uy, hala, mabali.
Ay, makita mi damdama di Facebook, ano?
Ah, YouTube. Buyain niyo dyan YouTube. Ada YouTube ko.
Ne.
I-post, di ba? Dugay ko pa ni ma-post, edit ko pa man.
Sa channel te.
Ayan.
Thanks for watching. Please like and subscribe my channel. Bye!